Kitang-kita dito, ang laki.
Andyan, andyan na, andyan, andyan.
Wag lang siya pu- pumiglas. Ladyfish na, idol.
Ladyfish yan. Ada, grabe, ang laki.
Oh, grabe. Barakuda, idol. Yan, sige, idol.
Ang laki.
Yan. Hinawakan na. Barakuda, ang laki masyado, idol. Gahita. Ah, grabe. <laughs> Oh my God, ang laki. Ang laki. Pa-share mo, idol. Ba barakuda, hindi baramundi. Hindi ladyfish. Barakuda. Ito pala yung
Tandaan mo.
idol, idol.
Unang hagis.
Unang hagis.
Kailangan ko yung ilaw ko. Ay, flashlight para.
Oh.
Munti ka na makawala di.
Kaya nga.
Ano yan? Yung ano, yung...
Hayaan mo na mamaya na yan. Ang, ang ano. Ito muna. <laughs> Uy, ay, nasa labas pa, idol. Nasa labas.
Grabe, thank you Lord.
Thank you, Lord. Ah, good evening. Pa-share naman, idol, ang ating live. At ako'y naubusan na ng hangin. <laughs> Ah, grabe. Ang laki ng huli ni Idol Efren. Oh, kita nyo na, buntot pa lang. Buntot pa lang yan, idol. Parang batang kinarga na ni Idol Efren. Oh, grabe. Woo!
Bigay mo na.
Pa-share, idol, ang ating live. Ayan, shout out, shout out sa forty-seven live viewers natin dyan.
Bitawan mo na yan. Ah, sige.
Ayan, ayan. Ayan, sigurado na. <laughs> Kasama si Idol Baidong, so. Ayan. Ikaw yung swerte, idol. <laughs> Ikaw talaga yung swerte dito. <laughs> Ay.
Ano naman yung ano, idol?
Oh!
Oh, grabe ah.
Kinagat lang niya, idol.
Kinagat.
Ano, idol? Pahatak ko na lambat, idol.
Ayan, patak.
Ah, sige, ako na, ako na bala.
Salamat, idol. Ayan.
Ah, grabe, may ano, sampung kilo mahigit.
Ah! <laughs> Hindi ko nahuli sa wingwit yan. Kanina pa ako doon. <laughs>
Yeah.
Yes, sir! Ay, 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 ang lakas, ang lakas, ang lakas, mga idol, ang lakas. Hmm. Yes, sir! Good evening sa lahat ng manonood dyan. Efrenz T V lang ang sakalam. Yes, sir! Woo! Ang lakas! <laughs> Woo! Woo! Grabe! Efrenz T V lang ang sakalam, mga idol. Ayan, shout out, shout out sa sixty-seven sixty-six. Ayan, grabe naman yung Barakuda. Barakuda, idol, Barakuda. Ah, grabe ngipin.
Unang hagis.
Mm-mm.
Unang hagis.
Unang hagis, unang hagis. Ayan. Panalo pa sa panalo to. <laughs> Ayan. Uy, grabe, nanginginig ako dun.
Ang hina.
<laughs> Oh, grabe, ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Trophy mantap, sabi ni uh, Rasma one M. <laughs> Ayan, idol. Kanina pa ako talaga. Wala akong ano, kaya para gusto kong pumunta dito. Ayan. Yan pala yun. Yan pala yung kaninang busog na busog. Ayan, unang hagis. Napakaswerte naman ng gabi ni Idol Efrenz.
one twenty-one viewers na.
Kaya galing pa yan ano, galing galing pa yan ng ano ng uh, tawag ito.
Ng Kaohsiung. <laughs> Ayan. At si ano, at hindi pa siya tawag ito, may, may tao sana siyang kikitain kaya lang pumasok. <laughs> Woo! Shout out, shout out sa one hundred ten viewers.